Update natin mga kaagos, ang rolling store na ginagawa dito sa C H K. Ito po ang area ko. Ito po ang small gym. Naku, dami na naman dahon sa loob. Blower natin mamaya yan. Ito po, oh, ganda na. Ang ganda na ng rolling store na ginagawa nila. Project ng ating mga kasamahan. Ito po, okay na okay na. Mga kaagos, oh. May ilaw. Ayan, naayos na empong yung electrical. Ayan. Okay na, oh. Dito, pagkat pag bumili sa store, pwede dito magkakain-kain yung mga bibili nila sa side. Ayan po. Hopya. Ito ang paligid ng ating rolling store. May solar light pang nakakabit yan. Kabila ang side, mga kaagos. Ayan. Solar light. Oh. Dito, ipupush lang siya para i-move kung saan ilalagay. Ayan po. Hop. Ayan na sa loob. May divider pang pintuan. Po, ihilain nyo lang yan para maisasara. May aparador na rin. Ayan o. Oh. Yan, kapag isasara siya. Ayos. Lang siya. Ganda na. Ah, may ilaw na rin sa loob. Ito sa labas.
Sabi ko, Bella, videoan mo lang. Pakita ko sa'yo may ilaw na.
Ayan o. Ayos na. May target date tayo rito. Baka next next week mag-ooperate na tong rolling store ng C H K sa pangunguna ng ating butihing Dean, Dean Francis Diaz, at ng ating magaling na A O, Sir James Lester Idroso, kasama ang buong admin staff ng C H K para sa rolling store na to.
Kahapon, nag-meeting kami ng mga produktong ititinda rito, okay na rin. Nagkasundo ang bawat isa na two thousand pesos ang share para makapag-start itong rolling store. Open for consigner. Mga, mga consignee dyan. Yan po, tatry na natin.
Gumagana.
Ayun, may ilaw na po. Umilaw na. Ayan o. Oh.
Gumagana na rin sa saksakan.
Saksakan. Op, gumagana na rin. Ayan o. Pero parang ano pre, dapat maganda. Ah, yun pa. Meron pa pala rito. Pwede na.
Sa heater, sa heater.
Lahat gumagana po. Clear na ang line ng ating kuryente. Hahanapan na lang ng source. Ayan po. Nagpa-function na po ang ating line ng kuryente mga kaagos. Itong mga gamit. Tingnan natin dito sa labas ang kanyang whole package. Ayan po. Nag-start yan, lantern. Ngayon, ayan na siya. Kesa masasayang, mapakinabangan. Ngayon, isa na siyang rolling store ng C H K. Salamat kay Dean Kiko at sa lahat ng nakaisip ng proyekto na ito. Malaking tulong to sa bawat admin staff, mga kaagos. Ayan, yung mga gumagawa, si Empong, si Romel, yung mga artist na itong rolling store na to. Ayan po, mga kaagos. Itong new gym, nako, dami na naman dahon. Bublower ko mamaya. Ang area ko, mga kaagos.
Huwag na, wag ko na buksan. Dito na lang natin silipin ang area ni Kaagos. Ayan, oh. Small gym kung tawagin nila to. Kasi hindi pa mag- nag-ooperate itong kabila, itong gym. Hindi pa nag-ooperate. Pero ngayong taon, bubuksan po yan. Ang ganda na sa loob niyan. Ayan. Ang ganda na po niyan sa loob. Ang ating gym na yan. Napakaganda na niyan pag makapasok kayo sa loob niyan ngayon. Kaso may bakod pa siya. Ayan, yung green na bakod. Mga kaagos, thank you for watching. Ito ang ating uh, rolling store ngayon. Ang ganda na. Pintura na. Paninda na lang kulang. Salamat sa panunod mga kaagos. Bye-bye.